Sabi mo.
Asin.
May iba kasi dyan, dinampot ko lang.
Kaya pala tambang ko hindi.
Kaya pala panis. Side view, side view. Yun na eh, nabali. Ngiting aso.
Tama na yan, Buji.
Ngiting aso para sa God.
Ganun pa rin. Blurred pala eh.
Blurred pala eh. Madadaan na yan sa filter.
Bawi na lang natin sa filter.
Kita mo pag sa filter na burado na yung view.
Oo.
<laughs> Pero pumugi na ng todo. Kaya lang. Yung mukha niya nagputi na.
Oo. Lahat no? Ah, marami ito makukuha.
Doon! Ah, hangin.
Ay. Ako bagyo. Takop.
Ay, lagnang.
Yan na.
Baha na dito. Oo.
Masing ka man.
Langin ka Laglag sa
Ah, masubsob ka pa dyan.
Dahil ano naman ngayon mga kabukids, tag santol na naman, eh mamimitas tayo ng santol. At tamang-tama, nandito pa rin yung ating bisitang si Pogi Ulag at si Machong Kaji.
Pogi. Machong Kuya G.
Kaya may kasamang umakyat. Kung marunong umakyat yung mga yan. Marunong ba mag-akyat yan, Lag?
Baha.
Ikaw ma, tibungin?
Yo, maglangoy na lang ako. Naglangoy na lang ako. Huwag natin sa bandit na
Abot sa'yo ma?
Nag-ayun lang.
Abot ng sungkit?
Nagagawan pa sa bunga.
Wala na, wala na tayo mapitas. Isa lang yun eh.
Ay, hindi pa hinog lahat.
Mataas.
Doon sa kabilang ba, ano, wala. Kunin mo dalag. Kunin natin.
At hindi mo talaga kung saan mahulog.
Ingat. Ingat, ingat.
Oh, nadulas ang ano.
Dulas pa naman.
Aray.
Diba, kiting kaya.
Sabay napipilihin na ako kanya.
Kaya mo?
Hmm?
Kaya mo, Ji?
Kaya yan. Kaya pa ba ng katawan mo?
Yun nga ang ibig ko sabihin eh.
Ba, ang tanong kaya ng kahoy yung katawan ko.
Ah, naglaglaga na.
Bali pa.
Yung mga hinog pa rin, nalaglag na.
Ayun mo, ang dami oh.
Oo.
Ito, tigil ko. Wait, wait lang, parang may ahas.
Pahingi. Mm.
Grabe.
Asim.
Sarap.
Ashim.
Mm.
Gusto mo? Wait lang. Pakagat lang ako. Mm.
Sabi. Grabe.
Daming tubo. oh.
Hindi ito, ano ato ya, ah, mag-akit ka ba?
Daming tubong ano.
Hindi na.
Santol. Daming tubo.
Mm. Sarap.
Kailangan ng sungkit, walang malapit.
Bigyan mo si Mama B.
Walang malapit, malala yung ano yan.
Saka abot ka.
Matamis?
Ah.
Sana naman.
Wala ito, wala pang mga
Kala ko pipicturan mo na naman lagi.
Yun, ante, ayun na.
Wala. Hindi.
Mm. Ito na.
Wala man ako nakikita.
Mahilaw pa pala ang iba eh. Ah.
Ante, ayun na.
Ah, ito.
Oo nga, hindi nga natin maabot.
Nahuli tayo, naglaglagan na.
Ang dami nga sa baba. Sana yun.
Ah, ito, kat.
Layo ah.
Layo naman.
Kala ko sungkit.
Kat,
Hilag.
Meron kuya.
Ayan.
Nasaan na yun? Ah, yun.
Kaya.
Dito, dito. Lagyan mo nito.
Mukhang orange lang ah.
Hmm, dami nalaglag.
Laban.
Ah, dami na. Sayang, nahuli na.
Na.
Ito sana mga
Saan yun na uli?
Okay. Ito.
Tao.
Sige. Takbo lamig.
Oh, baka malaglagan kayo ah.
Dami na nalaglag, oh. Nalaglagan na.
Okay.
Yan ang mga huling ano na niya.
Catch!
Hala, ante, yan na.
Uy! Oh, sambot.
Kaya hindi ka nagdalang payong.
Um,
Nako. Ayan na nga.
Lakas pa lang.
Lakas pa man ang ulan. Bilisan mo na magtakbo.
Oo, andyan na.
Sana, lakas na. Iba na, kuya.
Bakit? May putakte?
Ay, kalapi.
Huwag na yung mga sungkit mo.
Ang laki ng bahay niya.
May nagabol.
Tara na, baka
Tara.
Na, buti nga kamo pag tapon ng nyog, naglipad.
makagat pa tayo.
Nakita ko.
Aba, ang ulan.
Rain no shine in my life.
Kung hindi eh.
Ah.
Pagpulot ko.
Ate, basa na naman tayo nito.
Ay, tara na!
Lakas ng ulan.
Tara na! Tara na, umuulan.
Umulan na. Dalawang piraso lang naman.
Wala.
Uy, dito.
Ayun, sungkit. Sungkit.
Dalawang piraso lang nakuha natin.
Hmm.
Sana.
Dami na kasi nalaglag, oh. Nahuli tayo sa panahon.
Maganda ng palya pag walang palya.
Ano kasi sila?
Wala na ako.
Aroy, yan na.
Itibon mo si Bilog. Itibon mo dali.
Grabe, ang lakas man yung hangin na yan.
Ay, dali. Malalaglag ko na dali. Ito
Lakas ng ulan.
Lakas. Malamig. Pagkakas nila. Naiwan na doon.
Asa na si Gob?
Nagpahabol pa ako eh.
Ayan. Meron pa tayong makain.
Pili na lang kayo dyan kung alin yung
Dito may dalawa pa.
Ang dami nang nakuha natin.
oh.
wrong timing.
At wala pa
Oo, so,
Nung nakarang kagabi at saka nung kahapon pala
nakubuka. Aw.
Oo.
mga kabukid, sa lakas ng hangin.
Bulok na.
Kaya karamihan nalaglag.
Bulok. Ang kita ka ito, bulok pa rin.
Tignan.
May ano, may damage mo?
Mm. Mm. Mm.
Yan lang doon.
Mm, ito maganda. Maganda. Bilog, ito maganda oh.
Pike!
Mm.
Di ba kaya to?
Okay mo.
Asin.
Mga tayo patingin? Amoy.
Asin.
Di ba na? Mm, oo.
Panis?
Mm.
Hindi siya bulok, panis.
Wow, ako talaga swerte ko.
Panis.
O, hati tayo.
May iba kasi dyan, dinampot ko lang.
Kaya pala tsamba ko hindi.
Kaya pala panis.
Kaya pala palis. Pero sa akin hindi. Pero sa akin, oh, tingnan mo.
Bulok wala.
Ayos din. Oh, ito na lang, hatinan tayo.
Swerte yun sa akin, bagong pitas ko kanina.
Ito, bago rin ang kidlat.
Oh, ito sa akin bago.
Hati daw kami.
Oh.
Wait lang, parang may kagat man to.
Sa'yo na lang. Sa'yo na lang.
Wala kayo natsambahan?
Ako yung tsamba ko, bulok. Kabilang bulok.
Kay sana. Muntik na kami makagat. Ang laki ng bahay niya.
Balat.
Ano daw ma? Sabi ni Bilog?
Sabi niya, sa, tayo na lang, ante. Pero galing na dito, ah.
Ubus na yung katas. Yung buto na lang.
Bago niya binigay.
Ako nga.
Dinilap-dilapan na?
Ako nga rin, nasasawa na eh.
Mm. Mm.
Sino lang kayo may gusto? Uy, di ba binigyan mo ako nung nakaraan ng candy?
Si Bilog. mm.
O, bibigay ko na rin sa'yo.
Eh!
Kaya yung motor ko hindi na mag-andar.
Pagsundo niya sa akin, sakay ito na.
Naulanan man.
Uh, pagpakyat namin, bruk, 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 bruk. Mabilis patakbo ng pagong eh.
Aray, ko parang nag-stop. Tara, tatay, tuloy na tayo.
ha?
Bitin yung santol?
Kaya nga. Nagbasa na rin yung kahoy. Padulas na.
Saan pala dito may santol?
Dito may santol oh. Hindi ko alam kung may bunga.
Saan?
Wala ata ako, wala ko nakikita orange orange. Bitin ang santol natin. Punta kaya tayo doon. Gusto niyo mag, ano, Indian mango?
Saan?
Saan kuya?
Doon? May tanim din ako doon eh.
Ah, ah, tara.
Oo, oh, oh, sa pinipitasan natin tara, baka marami na yun.
Sa kabilang kalsada?
May hinog? May hinog ya?
Oo. Maniba na siguro. Nung nakaraan, medyo maniba na.
Ah, Tara.
Mangga ko yung mangga na
Indian mango.
Indian Mingo.
Indian mango.
Diyan mangga.
Tara, Indian mango tayo.
Tara, doon.
Doon tayo, Indian Mingo tayo.
Kulang yung ano ng tiyan ko eh. Sakit.
Maganda yung ano, talagang kabulan.
Mm. Habulan sa CR.
Galing pa ito kuya.
Oo, oh, parang may pansin.
Wala ito yung sungkit.
Ay, madali lang pala akyatin yan, ya.
Binagyangat ko yung ano, pants.
Ay, maliwanag ang buwan.
Bayabas, bayabas.
May bunga ba?
Mahirap makahanap ng palaka.
Bayabas, bayabas, bayabas.
Liit man?
Tuloy ng bayabas. Yun, bayabas.
Yaman. Hinog na ba?
Hmm.
Ingat sila.
Nabali na to, kawawa rin.
Nakakit-akit.
Maliit lang yung bunga niya. Maliliit.
Nabansa.
Wait lang, parang si Ulagat ito nakabali. <laughs> ah, wala na rin ah.
Ayun oh. Ang dami.
Ay, ito, ang dami oh. Kaya, ayun oh.
Ate ko mahinog.
Piliin mo lagi yung maniba. Yung maliliit, wag. Yan.
Oh, padaan-daan pa talaga.
Sige, lahat mo na yan.
Manibal na nga, sige daw.
Yun.
Hmm.
Ito, sigurado to.
Ay, yan ano.
Nog. Nog ya.
Hinog.
Mani ba na?
Matigas pa nga sa ngalangala ko eh.
Ay, matuktukan ako.
Pagkakatubong.
Wait lang, lag.
Yeah.
Hmm, pwede na.
Apin.
Medyo manilaw-nilaw na ng konti. Ang tamis lang oh. Pahingi po. Konti lang. Okay daw.
Ang kaya lang namin bitbitin.
Saan yung nahulog?
Okay.
Yan, kunin mo.
So, naalis yan, bilog.
Nabibilog. Padala.
Yun.
Nakagat ko, ano? Ah, balot.
Ito pa yato. Ay, ilaw pa.
Sila pa na lahat yan. oh, wala pa yan. Matigas pa.
Tigas pa yun.
Matigas pa yan. Pero pinilit niya.
Nilunod pa.
Wala, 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 wala.
Ay.
May kagat pa yun. Ay, sige, sige.
Kasi, ito!
Oh, tatlo na.
Ano lang na.
Dahil bigo tayo mga kabukids dun sa Santol.
Ayun na.
Konti lang pala yung makukuha natin dong hinog ngayon eh. Ayan, ano naman tayo? Indian mango.
Yun.
Konti lang din yung bunga niya ngayon. Hindi katulad nung nakaraan na namitas kami rito.
Wala, hindi ko kayang kagatin yan.
Ayun, meron pa oh, nalaglag.
Ayun na.
Si Mama B, ayaw niya daw.
Doon na sa may puto na kawain.
Hindi niya kaya kagatin.
Doon.
Aroy, swerte ka eh.
Ayan. Hindi.
Di ba ma, may bagoong ka?
Ano natin kay...
Hmm. Yan naman kami, yan bagong.
Sarap yun.
Ang alamang.
Ay, nilaglag na natin dito.
Oo, bagoong alamang.
Sige lang, hampasin mo natin.
Oh, bilog. Ay, ikaw, ano yan? Balatan?
Hmm, laglagan na.
Uh,
Wait lang, lag.
sige po. Sige.
Wala, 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 wala.
Baka balik na daw.
Ayun po, meron pa sa taas ayun.
Saan pa yung isa?
Awa ba?
Tara, medyo may kamay mo.
Ay, mag-ano lang pala, oh, malapit namang manibal.
Hawakan mo ah.
May kagatan na.
Ito akin.
Ah, Kagatin mo.
Nangangasim lang si mama.
Sa akin di. Sa akin di pwede ganyan eh. Ang sa akin yung ganyan.
Gad-gad.
Oo. Mamaya. Lagyan bagoong.
Sarap ah.
Pahingi daw.
Sarap.
Parang cheese lang lagyan mo bagoong tapos chichik.
Sarap na to kay Bilog ah, maniba na.
Akin yan.
Hmm.
Aw.
Ah.
Kakagatin ko ate. Sabi ko sa'yo sabi.
Meron?
Aw.
Ito marami.
Ito marami.
Oh, talon.
Kaya pala ko. Ito.
Tumangkad ka din pala, Lag?
Hmm.
Abot niya rin, basta magtalon lang.
Six footer. Six footer.
Yan talaga. Wow, manibal.
Kalalaki.
Sarap to pag may ano. Manguong.
Manguhong.
<laughs> Yan lang.
Ay, ito. Saan?
Ayun lang, hindi mo naabot.
Abot yan.
Taas?
Ay, sana inabot ko yung dahon para malubyok.
Ano ba na kaya?
Oo, oh, manibal ito, manibal na.
Ah, Ba't hindi kaya ng puto? Hindi kaya, sobra.
Sobra.
Hindi niya nagawa ng paraan.
Sobra eh.
Oh, cuts ah.
Ano lang? Ano?
Malaglagan lang tayo.
Mm.
Matigas pa to.
Oh, baka ma...
Bayo yung bakat.
Matigas pa iba.
Una, kapitas kami. Sino ba taga-mukha?
Ay, ano mo na lang itong ano niya.
Manibal nga.
Sanga.
Manibal.
Yug-yug mo.
Yung yung sanga.
Yun.
Yun.
Oh, da.
Wait lang.
Laglagan.
Wait lang.
Tingnan natin, parang may galipad-lipad ah.
Ah, ganyan yan. Yun.
Wala yun kayo, ilaw pa. Saan pa? Turo kayo.
Wala na. Okay na.
Ito cham.
Madami na rin eh.
Sarap?
Oh, sabor.
Wow.
Sabor.
Wow.
Sabor sa bilog.
Mm.
Yum, yum.
Ah, nam nam. <laughs> Sabor. Tara na.
Mm.
Hmm, sa hmm.
Parang apple lang.
Okay na yan?
Tara na.
Tara na.
Sarap.
Yihi!
Naglaro pa kami.
Hmm.
Dami ah.
Dami.
Hindi tayo mukhang hindi tayo bitin sa mangga.
Oo.
Mukhang hindi daw tayo bitin sa mangga sabi ni Bilog.
Hmm?
Sige, dali mo na bilog.
Mangga po mga kabukids.
Lagyan sa mo.
Hmm. Sarap.
Na Ano ang
Ano ba na yan ah?
Ha?
Medyo.
Ano kape?
Magaling kang pumili.
Okay.
Ito nakuha ni Gigi eh.
Ayaw pa?
Yo.
Ito.
Ay, malaki. Hmm.
Yung bagunan?
Ano?
Nakuha mo na?
Salusok?
Kalupit.
Kuha ko.
Bisita lang na disgrasya pa.
Tayo yung ako.
Bubo talaga ng agunoy.
Mapairam din ako ng killer ah. <laughs> Mag-killer din ako balatang ko.
Mag, mag-killer ka din.
Killer, killer, killer.
Taram da bilag.
Peram na ng killer.
Killer.
ah.
Pakitong kitong alimango nangagat.
Hmm. Yung
Oh.
Sarap to.
pasay pa.
Up so what?
Saan na yung dalawa? Dumaan kay Kuya Jack.
Mm. Yayain daw nila magtagay.
Ba?
Parang matandang
Paldo, paldo yung dalawa.
Mapira, may may ano pantagay.
lasing lang yan.
Lagyan natin dyan para lagyan natin ng bagoong.
Sarap ng ating bagoong mula pa sa Pangasinan.
Oo nga pala no, galing pa ng Pangasinan. Shoutout po dun sa magiging bayaw ko.
Kay rin, galing sa ano yan, galing Pangasinan.
Ah.
Dala nila yung bagong binigyan ako isang ano yan, isang garapon.
Garapon.
matindi magpalakas oh.
Hmm.
Isang garapo na alamang.
Oo.
Meron pang bangus.
Meron pang bangus na daing. Aba, talagang
Oh, mga kabukids. Partneran natin yan ng alamang. Sa atin. Tikman natin, tikman.
hmm, kaya na.
Ha.
Mm.
Uh-huh.
Mm.
Hangin.
Sarap.
Mm.
Sarap.
Dito na ako sa babaw. Tagal ng dalawa eh. Tayo na lang. Banatan na natin yan. Mm.
Mm.
Tama lang dapat yung alamang para hindi ma- maalat.
Mm. Hindi siya maalat bago yung mangga. Mm, hindi maasim.
Mangga po mga kabukids.
Sa hindi nakakatikim.
Padagdag pa daw?
Dagdagan ko pa. Maubos niyo pa ba yan?
Mm.
Ito ang gusto ko kay mama ah.
Hmm.
Manipis.
Manipis.
Hmm.
Killer maya mo?
Hindi na makuha eh.
Ako daw? Ito, ano kita?
Ito gusto mo?
Manilaw, nilaw, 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 nilaw. May nagkagat na dito, oh. hindi niya tinuloy. Sayang.
Saan?
Hindi ako.
Ano kaya?
Si tati hindi rin nagtinami.
Bakit may naiwang ngipin na kulay itim?
Bilog na.
Hindi ako. Hindi ako. <laughs> Sa iba yun.
Kasi laki ng ngipin ng kalabaw.
Mm.
Kanino kaya yun?
mm.
Sino malaki ang ngipin sa atin?
Ikaw.
Hindi, sa atin lahat. Tingnan mo. Tingnan mo sa atin.
Mm.
<laughs> Sino malaki ang ngipin?
Akin, maliit.
At least hindi bulok.
mm.
<laughs> Yun lang. Yun lang.
Magkiller din kayo, ah. Paunti na lang yung ano.
Ah, kanta na tsura ba?
Sarap. Mm, yum, yum.
Ubos na, oh. Wala na natira.
Nagpasyal kami dun.
Ay, pasyal dito meron pa balikan yun.
Diyan din pala siyang galit.
Oh. Wala mang.
Oh. Literal na alamang ah.
<laughs> Yung mukha niya. Pabor yan, tapos pagkatapos nyo kain, kape kayo.
Yo.
Burok-burok
Masarap. Ini do.
Nandiyan siya?
Opo kuya.
Ta, lasing?
Mm.
Tulog?
Mm.
Lang lang
Tamis!
Kaya ba?
Tanamis ka rin lag.
Mm.
Ng kajik.
Magbiso-biso nga sila eh.
Mm.
Paano beso lang?
Mm.
Ay, kamay na.
Sarap na yung ginisa no?
Mm.
Pa.
Hmm. Yun, itong maganda na kuha ko.
Ha?
Oh.
Ayun. Manilaw-nilaw na. Oh.
Tingin-tingin yung isa dyan, wala na.
Ba't yung kaya Mm.
Ito. Baka yan, meron din eh. Mm.
Wow, asim.
Mm.
Kamalansa
Ito, hindi na kailangan ng alamang
Ako magpunta rin sa bari mamaya. Saan ang binenta ma?
Ah?
Bigay ng kanyang manugang.
Bigay sa akin.
Mamanugangin.
Ng bayaw mo.
Ah. Panis, hindi kaya bigyan.
Aray.
Gab. Nakabatan gagob.
Rin.
Kailan?
Gab.
Hmm.
Shoutout natin yung maganda niyong kapatid.
Hmm.
Thank you sa maganda namin kapatid. Nakakatikim kami ng alamang.
Malamang may daing, may pastillas. Oh.
Pwede ko wala yun.
Mamay nag... Mamay posta.
Isa pang last.
Sarap nga.
Lakas ng hangin.
Sabi lang.
Ayoko na.
Yung tigilan.
Ayoko nang tigilan.
Ay, oo no. Kaya nakatigil na sila.
Asin na po eh.